Magandang araw po sa inyong lahat. Sa video pong ito, alamin natin kung paano ayusin ang mga kaso sa ilalim ng Katarungang Pambarangay. Madami po ang nag-request sa akin na gumawa daw tayo ng video kung paano yung step-by-step ng pagsasampa ng kaso sa barangay gamit ang mga K.P Forms. Ngayon po sa video ito, ito ay part 1 pa lamang. Simula sa pagpa-file ng kaso hanggang sa pagpapadala po ng summon sa respondent. Hanggang dun muna tayo. Yung part 2, part 3, part 4 onwards ay sa mga susunod po na video na ating gagawin. Madalas ko pong sabihin na iisa lang naman ang Katarungang Pambarangay Law, pero bakit magkakaiba ang mga practices ng mga barangay? Ito po ang dahilan. Madaming mga barangay ang umiimbento ng sarili nilang pamamaraan. Huwag na po nating gawin yung mga bagay na wala sa loob ng Katarungang Pambarangay. Available na po ang batas. Babasahin na lang natin at ipatutupad. Huwag na po nating iba-ibahin dahil nalilito po yung mga tao, minsan ang complainant, minsan ang respondent. Minsan may pumunta sa aming barangay, sabi, bakit dun sa kabilang barangay ganito ang practice? Ang sinasagot ko po doon madalas na kung ganito ang practice sa ibang barangay at wala sa revised Katarungang Pambarangay Law, ito po ay sala. Kaya dito po sa aming barangay, kung saan ako miyembro ng Lupong Tagapamayapa, ay itinatama po namin yung mga pagkakamali ng ibang barangay. Kung ang pagpapasiya ng isang kaso laban sa isang tao ay sakop ng Katarungang Pambarangay, walang sino man ang maaaring dumiretso sa hukuman o sa korte o sa anumang tanggapan o ahensya ng gobyerno upang maghabla. Ito po ang step-by-step procedure sa pag-aayos ng mga usapin sa barangay na sakop ng Katarungang Pambarangay Law.
Gamit ang KP Form number 7, ang nagrereklamo ay tutulungan ng sekretarya ng barangay upang ito po ay pilapan ang nasabing form, at matapos ito pilapan, ang nagrereklamo po ay kailangang magbayad ng filing fee sa tanggapan ng ingat yaman ng isang barangay. Ang KP Form number 7 po, ito ay formularyo ng nagrereklamo. Kung mapapansin nyo, sa bandang itaas, nakalagay dyan ay Republic of the Philippines, saang probinsya kayo, saang bayan, at saang barangay. Bago sa baba noon, yung tanggapan ng Lupong Tagapamayapa para alam po ng complainant kung saan nanggaling ang sulat na ito. Okay, sa bandang kaliwa, kung kayo ay nakaharap sa form, ay naandun po ang pangalan ng complainant o mga complainants at naandun din po ang pangalan ng kanyang mga inirereklamo o kanyang inireklamo. At sa bandang kanan, dyan po nakalagay ang barangay case number. At doon po sa baba ng barangay case number, ano yung particular na reklamo ng complainant sa respondent. At matapos po yon, doon sa bandang baba, andun yung body ng kanyang complaint. Dito po ay nakasaad dito na ano yung karapatan niya na sa palagay niya ay nalabag ng respondent. Doon po isusulat kung ano yung kanyang eksaktong reklamo doon sa kanyang inirereklamo. Matapos po nun, yung second paragraph ay ano yung kanyang gustong mangyari. Kaya niya inireklamo yung respondent sa tanggapan ng Lupon Tagapamayapa. Kumbaga, ito po yung kanyang prayers. At sa baba po nun, kailan ito ginawa, at sa bandang kaliwa, sa baba, ay doon po lalagda ang complainant. At sa bandang baba po nun, doon lalagda ang punong barangay. Okay, matapos mabayaran ang filing fee ng mga nagrereklamo, sa loob ng 3 araw, ay dapat maglabas ang punong barangay ng notice of hearing sa complainant at summon naman o pagpapatawag sa isang respondent. Ito po ang sample ng isang notice of hearing or KP form number 8. Ito po ang klase ng KP form number 8 or patalastas ng pagdinig. Sa taas ay nakalagay doon po ay Republic of the Philippines, anong probinsya kayo na andun, anong bayan at anong barangay. At sa baba po nun, nakalagay doon, in-specify na ito ay notice of hearing. At ang pinapadalhan po nito ay ang complainant. At sa body po nito, nakalagay doon ang petsa, ang araw, at ang oras ng pagdinig para sa reklamo na kanyang dinala sa barangay. At sa bandang baba po nito, lalagda doon ang punong barangay na siyang nagpapatawag sa complainant gamit ang KP form number 8. Alam niyo po mga kabarangay, madami ang mga barangay dito sa atin na ang kanilang invitation sa complainant at ang kanilang invitation sa respondent ay iisa ang klase. Mali po iyon mga kabarangay. Meron pong specific na forma na iginawa ang Katarungang Pambarangay Law para po dito. So kung ang KP form number 8 ay para sa complainant, ang KP form number 9 naman, ito po ay para sa respondent o mga respondents. Ito po ang itsura ng KP form number 9. Okay, KP form number 9. Alam niyo mga kabarangay, ang KP form number 9 po ay ipinadadala sa mga respondent o nirereklamo. Naka-attach po dito yung KP form number 7 para alam ng respondent o ng inireklamo kung ano yung reklamo laban sa kanya.
Ito po ang itsura ng KP Form number 9. At ang KP Form number 9 po ay merong first page at second page. Sa first page, makikita po natin dito yung sa taas, Republika ng Pilipinas, saang probinsya ito nanggaling, saang bayan, saang barangay ito ginaganap. Bandang kaliwa po, andyan din ang pangalan ng complainant o mga complainants, pangalan ng respondent o mga respondents, at sa katabi nito, bandang kanan, ito po yung barangay case number. At sa baba po nun, ano yung particular na reklamo na isinampa laban sa respondent o sa inirereklamo. Sa baba po nun, summon, naka-specify po doon sino yung mga respondent sa usaping ito. Ano-ano yung kanilang mga pangalan o pangalan. At sa body po ng KP Form number 9, nakalagay doon ang mga paanyaya sa kanya na siya ay inimbitahan ng barangay na ito sa ganitong petsa, ganitong araw, at ganitong oras. At doon po, sinasabi rin sa kanya na kailangan dumalo siya sa mga araw na ibinigay upang pag-usapan yung mga reklamo laban sa kanya. Ito nga po yung sinasabi ko kanina na nakasulat sa KP Form number 7. Okay, yung second paragraph po nito ay parang nagbibigay ng babala na kung sakali na ang respondent ay magbaliwala dito sa summon na ito, ang kanyang mga posibleng kontrademanda ay mapapawalang saysay. Sa baba nito, nakalagda ang punong barangay. Now, punta naman po tayo sa second page. Ito po ang officer's return na sa katunayan, ito po ay pinadala sa ganitong petsa at ganitong araw. Doon po makikita kung sa anong paraan natanggap ng respondent ang summon na ito. Sa bandang baba, kaliwa, ang officer po, barangay officer na nagpadala nito ay lalagda, at sa bandang baba nun, ang respondent o mga respondents o ang kanilang representatives na nakatanggap ng sulat ay kinakailangan din po ng signature at kung kailan, anong petsa ito nila natanggap.
So hanggang diyan na lang po muna ulit, mga kabarangay. Salamat po sa mga nanonood, patuloy na nanonood at mga bagong subscribers natin. Salamat po sa inyong panonood ng video ito. Sabi ko nga po kanina, ito ay part 1 pa lamang at yung part 2 ay maaari po nating ipalabas next week. Maraming pong salamat, mga kabarangay.